Ang bihirang mga pangalan to. Raul Dilio.
Boss, magandang gabi po.
Sir, tanghali na po. Oo. Sir, saan ka pupunta?
Yan po sa loob.
Sa loob.
Opo.
Eh, hindi po kami tumatanggap dito, sir, ng ano eh.
Ano po?
Mga sabongero eh.
Boss, hindi po.
Ha?
Hindi po ako pupunta sa sabungan.
Sabi ni San Pedro, dapat may manok kang dala bago ka pumasok.
Ano po ba? Boss, maliligo lang po ako.
Oo. Ay, maliligo ka pala.
Opo, boss.
Akala ko nasa langit ka na. Sige, pasok, bossing. Oo, sige, bossing.
Salamat, boss. Sige po, salamat.
Oo, magpakatino ka na sa langit, ha.
Ah, kuya, labas lang sana ako eh.
Lalabas ka.
Ako wala akong tatak eh.
Ay, wala kang tatak. Tatakan kaya kita sa leeg, no?
Bibili lang kami ng ano.
Ah, ay, boss, may lamok, boss. Ay, may lamok. Ay, di, di tinatanggap dito sa langit yan, boss. Bumalik ka sa impyerno.
Sa loob na nga, palabas na.
Ah, palabas na ba? O, pala, pumunta ka sa loob ulit.
Sige. Bibili nga eh!
Ay, bibili ka? Anong bibilin mo, boss?
Gulo na ito.
Suka, Bombay.
Ah?
Ay, nabuang kita.
Boss, pasok ako sa loob, boss.
Barako!
Pasok ako sa loob.
Papasok ka, bossing.
Oo, oh, doon sa loob.
Sa loob o sa labas?
Sa loob, doon ang loob eh.
Sa loob.
Oo.
Ah, anong pangalan?
Arnaldo Vlogs na.
Ano ang ginawa mo mabuti at masama?
Wala pa nga ginagawa eh.
O wala kang gina...
Wala pa.
Nakikita dito sa lupa na meron kang kababalaghan na ginawa, kaya madapat mapunta ka.
Oh. Naku, sinungaling yan, sinungaling yan, tol.
Sinungaling? O, pumasok ka na, tol.
Oo, oh, hindi yan. Okay na yan.
Pumasok ka na. Pangalan! Asete di Manzanilla. Pambihira na to.
Ito po ba yung Villa Kylie Resort? Resort?
Ah.
Villa Kylie. Ito po, ito po. Ito po ba yung Villa Kylie Resort?
Ay, ay po. Ay, ito nga po.
Ay, ito nga yun.
Hmm. Ano po yun, sir?
Ay, in-invite ako ng kaibigan ko eh. Kaya lang, nalimutan ko yung pangalan.
Nalimutan mo ang pangalan?
Ay, magse-celebrate daw dito, magsiswimming.
Ay, hindi pwede pumasok dito, sir, na walang pangalan.
Hindi, kasi ano, sabihin ko lang daw yung pangalan niya.
Ano nga yung pangalan?
Nalimutan ko, pero kilala siya eh. Kilala niya siya dito, kaya tingin ko, nabinyagan naman siguro yan.
Nabinyagan ba siya, sir? Nabinyagan naman siya, pero nakalimutan mo ang pangalan.
Eh,
Eh, pahiram ako ng salamin mo, sir. I-check ko lang dito, sir. Kung dito yung pangalan, sir, ha?
yan yun, nandyan.
Nandito nga, sir. Ay, pero sarado na po kami, sir. Baka iba pong bisita yun, sir.
Hindi, alam ko dito yun eh. Ito yung pinaka-resort niya, oh.
Dito? Ay, Villa Kylie Resort.
Villa Kylie Resort. Hmm, pasok na po ako.
Ay, may entrance po kami, sir, eh.
Sabihin ko lang daw yung pangalan niya.
Sabi, tapos hindi na wala ng bayad.
Eh, binayaran na raw niya.
Ah, sige, pasok kayo, sir.
Ah, sige po.
Oo, oh, sige.
Salamat po ha.
Oh, sige po. Sir, sandali lang, sir. May I D ka ba, sir?
Hindi nga, yung pangalan lang po niya yung sasabihin.
Ah, oh, sige, sige.
Nalimutan ko lang. Pero kilala niya raw siya.
Yes, yes. Genius ka din siguro dati, sir, no?
Um, konti lang.
Genius siguro.
Kaibigan?
Sino kaibigan mo?
Sino ba kaibigan mo dito?
Kilala niyo dito, pero nakalimutan ko yung pangalan eh. Pero kilala raw siya dito. Andyan lang yan.
Tol, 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 tol!
Ayan.
Teka, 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 teka. Sir. Ano ba pangalan?
Kasama ko yan, tol. Kasama ko yan.
Ha?
Kasama ko.
Sama mo to?
Kasama ko yan.
Hindi, hindi siya yung kasama ko eh. Ano eh, kilala ko dito yun eh. Pero
Hindi ka pala kasama dito eh.
Ano ba yan?
parang binubuli niyo, pinagtitripan niyo lang yata ako eh.
Dito ka. Hindi, hindi, hindi. Teka, teka, teka. Teka, ano ba pangalan ng kasama mo dito?
Bala ka!
Nakalimutan ko eh. Parang,
Huwag niyo papasukin yan, ha?
Tol, teka lang ha. Pinag...
baka pwedeng, baka,
Ka, hindi, teka, teka, teka. Teka lang.
Papasok.
Kami yata masyado mo pinagloloko eh. Papasok ka dito, hindi mo alam kung anong pangalan ng papasukin mo.
eh, basta pag nakita niyo yun,
Ano ba nangyari dito?
ayan, ayan! Kuya Raul, naalala ko yung pangalan mo, Kuya Raul nga pala.
Oh, ano?
Ayun, kaibigan ko, Kuya Raul.
Kaibigan mo to?
Ayaw akong papasukin. Pinapakitaan ako ng muscle.
Ba bakit di mo pinapapasok yung kaibigan ko eh?
Pinapakita yung muscle.
Imbitado ko yan dito.
Thank you, Kuya Raul.
Imbitado mo yan, boss.
Oh, bakit ayaw mo papasikin?
Dumating ka na. Ah.
Teka lang.
O, Kuya Raul, tuloy na ako.
Papasikin talaga.
Sige, tol, tuloy ka na.
Tuloy na ako eh.
Papasikin to.
Oo.
Ako bahala dito.
Papasik na ako.
Ah, okay.
Sige, papasik ka na.
Papasik. Oo, papasik na ako.
Sabi na.
Oo. Ikaw na bahala dyan, Kuya Raul.
Boss.
Papasok ka na?
Papasik ako.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Boss, imbitado din ako eh.
Imbitado ka?
Doon sa labas. Sa labas ako imbitado eh.
Ikaw na naman.
Oo, ano kayo?
Wala ka talaga kasama-sawa.
Boss, ako wala naman eh.
Ikaw na naman! Ikaw na naman.
Aray ko!
Tatanggalin ko na yung dalawang balahibo mo dyan.
Aray ko! Boss!
Dalawang balahibo.
Aray ko!
Hmm?
Aray ko, boss!
Hmm.
Aray ko!
Hmm.
Aray ko! Aray ko!
Hmm.
Tama na din ako ulit, boss!
Tama pala ng balahibo.
Yeah, yung basura po, di ko na patapon ng maayos.
Oh. Yung basura! Yung basura!
Itatapon ko na po.
Ha?
Isama mo na ito, itapon ko.
Basura!
Basurero ka pala, ha?
Oo, oh, boss! Kukuha lang ako ng basura sa loob eh!
Ah, wala mo na basura mo.
At ka! Oh, sige, boss!
Itapon mo na.
Oh.